What's up mga boss? Good morning! So, so ngayon punta kami ng ano? Ayan. boot Bongao! Bongao Peak! Kasama ko si AZ. AZ! Say hi! What's up, what's up you say? What's up boss? Ayan na mga boss. Mountain Peak kami ni AZ. So kasama namin si nanay. Andun na sila. Nauna sila. Is it where are we going? We're going to Belted. Where? Where are we going? Belted. Let's go. So, yun mga boss. Bale. Ang kinaganda kayo sa Budbonggaw. Puro hagdanan na. Ganyan na yung daanan mga boss. Di tulad ng dati mga boss. Putik talaga. Walang ano. Ay, matagal na yan. Bata pa kami. Easy! Are you okay? Yeah. Ha? Huh? Uh Oo. -oh. Let's go. It What? It's a bird. It's it. Ay. Ayun na nga mga boss. Itong kasama ko sabi niya pagod na raw siya. Lakat tayo dito. You tell me if you want to drink water ha? Yeah. Easy, say hello. Hello Marches. No, <laughs> ayan na, Chip. Tapos ako, Papa. Wait, na. Ayan, hey, mga boss May mga naglilinis talaga dito sa ano. Papa. Papa. May hagdanan. May mga maintainan. Tapos na uh. So, ayan mga boss can... Ay, pagod na talaga itong kasama ko eh. Papakarga na. Medyo pagod na rin tayo. Where? Come here, over there. What's that? Oh, uh, yeah. Let's go Yeah! Let's go. Let's go now. Up there. Up there. Now bite now. Okay. Up there. Up there. Up there. So yeah, mga boss. Kung mapapansin natin. May mga rest May mga monkey na mga boss. Problema ko tong kasama ko. Baka takot sa mga Unggoy Mahirapan tayo dito Pockies <laughs> What? <laughs> Napakita na yung mga unggoy yung mga boss <laughs> Look <With> there monkeys Uy! Ika There's monkey There's a monkey Ati Aika Aika? Ah! Ah! <laughs> Ekon Aika, monke. hello. Mereka. Mereka hello, monkey. <laughs> Tapi Dia <tik> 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 Soya ayan mga boss, actually Ha? Huh? Ito na yung huling ano Mga hagdanan Na Hagdanan lang talaga yung magpapahirap eh Shoutout nga pala sa Bungaw Municipal Government Sa Pagpapaganda nila ng Budbungaw boss. Bale, wala lang hagdanan. Medyo ano na lang lahat. Oh. Patag na. Nakasimento yan. Ganyan o. No? Ganyan mga boss. Ganyan na yan lahat. papunta dun sa taas. So mamaya na lang mga boss. dyan. Tandawa rin sa dinding mga boss. Magkita natin yung si mulul, syempre yung parang isang sanga. So, yun. yung mismo parang yung pinakamaganda ka. Main spot dito sa Budbonggaw, mga boss. Oh, you're Diyan si na nanay nag-aantay sa amin. Oh, mga boss! Dito na kami ngayon sa Tantawan, si Puto. So, AZ, what can you say about this? beautiful? Yeah. Yeah. So, mga boss, mabibiral ko na lang. Shhh! And subscribe to TV. <laughs> <laughs> What's popping, YouTube? And today, welcome back to Palunzo TV. <laughs> <laughs> today, we're in Kutungao. You can see in the name sorry guys this is so far <laughs> you could see <laughs> a monkey in a picture a monkey in a picture <laughs> <laughs> what's popping youtube and today we're in Putbundau. If this if this video gets 100,000 likes, I will I will receive the new iPhone 12 and I'll give away the new iPhone 12 to you guys who subscribe to this channel. Did you subscribe? Let's subscribe in three, two, one, bam! Did you subscribe? I hope you do. If not, I will not give you some iPhones. Josh. <laughs> Atro ka natin yan. Shoutout sa Ali. Nigs. Subscribe. Shoutout ma pala, pala mga sa Ali clan dyan sa Batu Batu. Saka si Sherian Monteron. Shoutout. Shoutout. <laughs> Ali family. Merry Christmas. Shout Merry out. Christmas sa What's up guys? And welcome back to vlog oh, and Oh, I've got one to see. Merry Christmas, enjoy the show, and Happy New Year. And Show you something subscribe to balance tv give him ten thousand likes for this video it wasn't this video i will not be rich and today <laughs> <Okay. laughs> <laughs> it's okay let's go i hold you okay. it's okay <laughs> <Enough>. <laughs>

<laughs> oh, scared yeah. of the monkey! Yeah. <laughs> <laughs>